Medyo nasagot nyo na yun. Dapat sanang itatanong ko kung kunwari ang idinahilan ng contractor ay personal donation ko ito. Oo. Chairman, para lang po mas malinaw din sa publiko. Oo, kasi hindi naman bawal magbigay ng donasyon sa mga tatakbo. Pero ang bawal, yung nagbigay ka ng donasyon tapos meron kang proyekto sa gobyerno. Pero when it comes to personal fund, halimbawa, kung ako ang nagbigay, si Maricel Halili halimbawa ang tatakbo, magbigay ako sa kanya ng campaign funds o nagbigay ako noong 2022 galing sa personal ko kahit pa ako yung may-ari, anong loophole doon? At dahil dito sa mga nangyayaring ito, anong pwedeng gawin ng COMELEC at ng gobyerno para po hindi na maulit ito na ang gagamitin ay personal fund ko naman yun eh?
Pagka po kasi, ito po ayaw ko kasi ma-preempt at baka ako'y mapa-inhibit pa dahil siyempre isa ako sa mga boboto. Pero alam niyo po, yung batas natin napakaliwanag. Pinag-usapan na rin po natin ito, Ma'am DJ at Ma'am Maricel. Sabi doon ng batas, natural or juridical person. Ibig sabihin, isang tao, si Ma'am Maricel, si Ma'am DJ ay nagbigay. Hindi naman sinabing dapat ay presidente siya ng kumpanya o hindi presidente ng kumpanya. So ibig sabihin po, natural or juridical, isang korporasyon ay nagbigay. So parang lumalabas po na hindi dinistinguish ng batas kung ikaw ay nagbigay in your private capacity, basta ikaw ay nando sa construction firm na yon. So pwede namin pong ganun ang interpretasyon sapagkat napakalawak po ng pagkaka-define ng batas, natural, tao lang eh. Hindi naman sinabing dapat ikaw ay presidente, hindi presidente ng company or in your private capacity. At number two, at dito po madaming mahuhuli. O sige po, sabi niyo nagbigay kayo in your private capacity. Tanong, yan po ba ay nakalista sa inyo pong state sa income tax return?
Income tax, oo.
Sa BIR. Di ba lahat po ng pera na pumapasok sa atin at lumalabas ay nilalagay natin sa income tax return natin. Nakadeclare po yun. Kaya nga po sabi namin, diyan papasok yung coordination natin sa ibang ahensya ng pamahalaan na pwedeng makatulong o kaya naman sa atin o kaya tayo naman ay makatulong din sa kanila. Sapagkat ito po, pag nagkataon, tax evasion po yon o kaya po violation ng income tax law kapag ka hindi mo na-report na nagbigay ka pala ng donasyon.
Oh, so sa madaling salita, under the law, it's clear. Mapapart ka ng corporation or galing sa personal fund mo, basta parte ka ng korporasyon, hindi pwedeng gamitin yung salitang galing sa personal donation because klaro sa batas yung sinasabi niyo po na natural or juridical.
At in fact, sa corporation law, totoo naman po, ang korporasyon ay may separate na identity, personality sa mga official niya. And therefore, the act of the corporation is not the act of the officers. Tama po yun. Pero may exception to the rule. Kapag yung ginawa ng korporasyon ay null and void, illegal, unlawful, yung mismo nagko-connect na hindi dapat makonect ang mga opisyal doon sa kumpanya, pwede nyo po yung putulin. And therefore, pwede nyo habulin yung mga opisyal ng mismong korporasyon because they committed ultra vires act, mga aksyon na illegal, unlawful.
Pag po umaamin ng isang contractor halimbawa na siya'y nagbigay ng donasyon, mapapersonal man or galing sa kanya pong kumpanya, yun po ba eh pwedeng gamitin ng COMELEC, motu proprio for an investigation, or kailangan meron pa po munang maghain ng complaint? Paano po ba yon?
Ay, hindi po. Hindi na po namin kailangan magkaroon ng paghahain ng complaints ng kahit na sino. Yung ginagawa po namin investigation, Ma'am DJ, Ma'am Maricel, motu proprio po ito, meaning wala po nagreklamo, walang nag-obliga sa amin. Part po ito ng ating pong duty bilang pinaglalagakan ng statement of contributions and expenditure. So kahit po walang complaints, kami po yun. Ngayon po, yung may umamin, actually nakasama po siya doon sa 31. And therefore, malamang-lamang siya po yung kauna-unahan na makatatanggap ng sulat mula sa amin upang ipaliwanag officially. Although, yung paliwanag sa Kongreso ay pwede na namin kuhanin yon at pwede namin, kasi recorded at saka official yon, may minutes naman doon. Pero mas maganda, madinig pa rin natin yung kanyang panig officially sa isang formal na investigation.